Kwatro na katuig sa akong pag- pag- pagpuyo, mao na akong mga bata.
Is na
Daghan kayo, no?
seminar day para sa binyag ng aming little princess. Tulog kayo. So nag-prepare pa sila. Gamay pa mi.
Nagsugod kini one usa ka libo ka tuig sa wala pa si Kristo. Imagine ha, wala pa si Kristo, naa na ni. Mao to gitawag og ang balaang kasula, ah, ang daan nga kasabutan.
Bunyagan. Amen. Unsa man si Kristo? Si Kristo namatay, gilubong o nabanhaw. So mao po na ang mahitabo nato.
Kwatro na katuig sa akong pag- pag- pagpuyo, mao na akong mga bata.
Is na
Daghan kayo, no? Bibo kayo <laughs> panimalay. Oh. So, the family is a perfect, is a imperfect yet beautiful gift from God. You know,
dawat ang certificate.
yes.
Humana ang seminar, so mudawat na og certificate.
Mark Bazar Maria Camila G. Salvo.
Gitulog na na siya. <laughs>
Mayor, ano ba ni motor inyong kwan, apelyido? Wa ba maka Kani po daw na yung bata.
Dawat na siya certificate, guys.
Kasado dili? Ah, kasado. Wala mo otro ang kwan, status.
O, diba? Congrats. <laughs> So after namin ng seminar, guys, pumunta kami dito sa Gaisano.
Raymar.
Grabe, ang daming tao kasi walang kuryente pa lang ngayon, six A M to six P M. So ang daming tao, guys, oh. Nagulat ako pagpasok. Ano, ano ba yan?
Maka, kuya.
Yung baby namin, oh, tulog. Pasyal-pasyal.
Saan tayo ano? Yan? Sa Biya?
Diyos ko Lord, kadaming tao sa Gaisano. So, bibili na si Bibi.
Wala ka, bibi, kamahalin ng hikaw mo ah.
So, may remembrance na si Bibi. Maganda ng hikaw niya, guys. Oh. Di na mapugngan. Iyan nagigibayaran. Ah! Magwapa kay mga staff dari.
Wala ko maliliit ano.
Counter four three four two doon lang po, sir.
Apo.